Ayan mga kanoypi, nandito yun eh. Ayan o.
Ah. Apay sang sango ta alit na ngayon na
Wen, kastanan?
na amusang sang na talaga na natin natin na na.
Kastanan. Wen. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Miyerkules mga kanoypi, wala tayong pasada vlog content na mangyayari dahil coding ni Mia. Nandito tayo ngayon sa kulungan ng aking mga manok dahil may babaguhin tayo dito sa pwesto ng kulungan nila. Bali, itong area na to mga kanoypi, tatanggalin na natin sila dito banda. At itatransfer natin dito sa side na to. Ayan. Tapos itong isa, ipapatong na natin dyan sa ano, sa taas para maging maluwang itong area na to mga kanoypi, yung area na yan. Para yung ano, yung maliliit na sisiw natin, mga manok, uh, ilalagay natin dito sa kulungan na to, dito sa loob, para isahan na lang sila, diba? Mamaya din mga kanoypi, pagkatapos kong ma-arrange dito sa ano, sa may transfer itong kulungan ng mga manok na yan, yung mga nauna nating manok. At uh, pag maayos na dito, pupunta tayo ng Kamanang, doon kay Kuya Taki. At uh, kunin natin yung binibigay sa akin na ano, na kulungan para sa mga maliliit kong manok, mga kanoypi. Iriri-ayos natin yon. May gagawin pa tayo doon dahil uh, malaki masyado. Tatabasin natin yon mga kanoypi. So, tanggalin ko muna yung mga itlog ng mga manok na yan para ano, may transfer natin dito sa gilid na yan, dito sa area na to. Pero tatanggalin muna natin yung mga gamit natin dyan. Alright.
I feel the gravity pull and it keeps me awake. I would rather be here lonely in space. I've made up my mind, I just wanna be free. I live my own life in a new galaxy. I wanna be weightless in the silence of the night sky. I wanna free fall into nothing at all. I'm taking the moment, starting all over. I wanna be free and live my Life in a new galaxy.
Bali, magpapasama tayo kay Maning mga kanoypi na baliktarin to, itong kulungan ng ating manok na first batch. Tapos yung second batch, ilalagay ko na lang dito sa taas niya. Ipapatong natin mga kanoypi para maayos natin itong ano, itong kulungan ng aking mga manok.
I feel the gravity pull and it keeps me away. I would rather be here, lonely in space. I've made up my mind, I just wanna be free. I live my own life in a new galaxy. I wanna be weightless in the silence of the night sky. I wanna free fall into nothing at all. I'm taking the moment, starting all over. I wanna be free and live my own life in a new galaxy. I live my own life in a new galaxy.
Ayan mga kanoypi, nailipat na namin ni Maning. Nailagay na natin dyan. Ganyan talaga yung design niya mga kanoypi, tatlong layer. Ayan. Yan, to, yan yung tinatawag na isang set na ano, na kulungan. Tatlong layer siya. <laughs> So, mas maganda na mga kanoypi, no? Kung may pera lang sana eh, mas maganda yung ganyang kulungan dahil pag ganun na sana yung ano, design niya, yung mga manok natin. Ayan. Ganda. Ayan mga kanoypi, natapos ko na rin na ayusin dito sa loob ng kulungan ng aking mga alagang manok. Bali, ang ganda ng tignan mga kanoypi, dito pa lang sa bungad. Bali, ang unang palapag, tapos pangalawang palapag, yan yung ano, first batch. Yung nandito sa taas, yan yung second batch mga kanoypi. Ayan. Bali, kukunti yung nakikita nyong itlog dahil nakuha ko na yung iba kanina. Yung iba, hindi pa nang itlog. Ah, na-stress siguro <laughs> mga kanoypi.
Pero yan, nahili-, nailigpit ko na rin yung ibang kalat. So kita nyo naman, dito marami ng itlog talaga. Uh, lahat ng itlog sila. Tagtatatlo yung mga nandyan sa kulungan dito. Ayan, tatlo-tatlo yan mga kanoypi. So dito, uh, apat sila pero tatatlo pa lang yung itlog. So kompleto lahat. Bali yan mga kanoypi, pupunta na tayo doon sa bahay ni Kuya Taki. At uh, nandito na yung mga gamit natin. Gagamitin natin pang putol doon sa ano, sa bakal. <laughs> Yung grinder, extension, metro. Ayan. Kunin natin yung binibigay niya sa akin na kulungan ng mga manok. Para ano, may paglagyan tayo doon sa ano, sa mga sisiw. Maliliit nating manok, no? Kaya mga kanoypi, nandito na tayo sa lugar ni Kuya Taki. Now, kuya tayo yung grinder ko.
Ang gender mo? Ano po? Biyag ka ba niyo oras alas dosay?
Plus dose nga nasa rupa na. Una oh. Ayan mga kanoypi, nandito yun eh. Ayan oh.
Ah. Pati mo sang sang. Apay sang sang taalit na ngayon na.
Wen, kastanan?
Na.
Kastanan.
Amo sang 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 na talaga na. Natin natin na ngayon. Na.
Wen. So pa di ko na.
Dirta.
Datar na.
Urin. Huwag na tang utong mo nalilinis na ko.
Pagkuhan ka banda na.
Pamangin tricycle.
Pakistan pa, ay Pakistan eh. Hindi na ita. Salamat mo na eh.
Uy. Ayos.
Na.
Basit lang ito na natagkar pa yung plastic na niya.
Ang tagkro kaya.
Ginatang ko kini ko ata em, uh, kini Migabin.
Hindi ka biniti na.
Umanay atan ko an.
Na.
Manay atan ang gana dumakla dyan, ang gana four months.
Oy, kaya dan? Ure ata kaya data.
Uy.
Ap, upat nga bulan na kita.
Una.
Mabalin to pa sa bulos. Bulos na kita niya.
Uy, no, ko sa kanya mabalin na.
Dagito na niya.
Agi tupay ko, agi tupay poultry ka nakabulos.
Ibulos, ibulos dan niya. Ano lang ibulos-bulos ito.
Ah, wala.
Kadi ngayon nagijaya niya.
Di ako nag ah.
Nga dupay kalimdangar data, babapay. Babapay ba iti milang.
Wala.
Na, nga naman milata na na bisyo.
Uy.
Nata ni kabalay mo dirabi man ang bisyo sulo taman.
Naka
Parbangon mo nga gawin ka rin. Hmm. Hindi dapat kagawa.
Inya, inyayos kong tupay dagi manok ko tatay jay.
Nay.
Jenti kulong akti manok.
Ah.
Uh, insimsimpak. May nga talaga no kwa di ngay ko ngay. Aji battery kids ti ko.
Pag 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 extra niya.
Hmm, pagitlogan daw.
Ay may may mayat.
May meta no.
Ay,
Wen. Ayan, ito na mga kanoypi. Nakuha na natin. Ayos na. Ayan mga kanoypi, may paglalagyan na tayo doon sa ano, sa um, alaga natin.
Bale, nandito na mga kanoypi. Naipasok na namin ni Maning. Ayan, nagpatulong ako sa kanya pagbubuhat dito. Oh, ayan. Pwede naman na siguro ano, hanggang four months to five months sila dito mga kanoypi. Yung sisiw natin dyan. Mataas naman eh. Ayan. Mataas naman yung kanya. Okay lang na ganyan kababa mga kanoypi. At least na may magiging kulungan na yung ano, yung mga sisiw ko. Ah. Ayan, ayusin pa natin yon dahil nasira mga kanoypi. Natanggal na naman yung pagka-welding niya. Ano, sa taas. Ayan mga kanoypi, na ispat-ispatan ko na rin. <laughs> Napag-praktisan ko na naman itong gate namin. Bali, naglagay na rin tayo dito. Ayan. Dito sa baba. Kasama nun. At nilagyan ko na rin mga kanoypi ng langis para no, smooth yung pagbukas at pagsara niya. Ayan. Bali, alas kwatro na ng hapon. Hindi ko pa naayos itong ano, itong kulungan na to. Ayan. So, sa susunod na araw na naman yan. Yan muna mga kanoypi. Alas kwatro na. Hindi pa ako nakabili ng feeds, pagkain ng ano, mga manok ko. Bili muna tayo ng ano, uh, ilang kilo. Dahil hindi ko pa nakuha yung bayad ng itlog mga <laughs> kanoypi. Kulang yung pambili natin ng feeds na isang sako. Kaya ilang kilo lang yung bibili natin. Kilo muna. Bukas na lang ako bibili ng ano, ng isang sako. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay, kakauwi ko lang. Hindi ko na kayo sinama na pumunta ng bayan eh. Ito, bumili tayo ng bigas na ano, na tatlong kilo. Talong, tapos yung ano, yung uh, vitamins ng manok, sisical powder. Tapos yan mga kanoypi. Ito, uh, eleven kilos na ano, pagkain ng mga manok. Yan. Yan na naman yung ano, nabili natin. Bali, Yung shoutout natin mamaya mga kanoypi. Ah, magre-reply lang ako saglit para makapag-shoutout sa mga pangalan nyo. Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. So sa mga nag-comment sa last na mga videos ko, tapusin nyo tong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisan na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Sir Leo Digario Versosa. Shoutout kay Flor de Lisa Colomna. Ayan. Shoutout. Shoutout kay Mary Pabroa ng Canada. Shoutout kay John Philip Gatchalian from Karusukan Sur, Asingan, Pangasinan. Shoutout sa'yo, sir. At shoutout na rin mga kanoypi kay Elpidio Estimada Ganadin. Shoutout kay Ronald Tijada. Shoutout kay Romeo Budano. Shoutout na rin kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A. Shoutout na rin kay Kuya Jubel Jimenez Kaluya ng Canada. Shoutout kay Kuya Bertong Palan at Ate Barbara Dumaging Tongpalan from New York. Shoutout na rin kay Kuya Joey at Ate Tacy De La Cruz from San Diego, California. So, dyan na naman nagtatapos ang ating shoutout mga kanoypi. Kung gusto mong ma-shoutout next vlog, just comment below lang mga kanoypi at abangan nyo na ma-replyan ko yung comment nyo. Ang susunod nun, shoutout na mga kanoypi. So, dito ko na naman tatapusin ang vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta. Lalong lalo na sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Maraming maraming salamat mga kanoypi. So, kita-kita tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.